May naisip nga pala akong magic.
Ang magic, pre.
Anong magic yan ito, Mac?
Yung ano, yung namamagnet yung kamay. Mamagnetin ko lang yung kamay.
Ah, mamamagnetin mo?
Ayos ah, mamagnetin. Ang tanda-tanda ko na nito, may mamagnet.
Oh.
Dapat yung hindi magagalaw, ate kasi mga.
Okay, ano?
So ayun, mga idol, good morning. <laughs> May naisip akong magic. <laughs> Nasaan yung dalawa? Ah, tama-tama.
Oh, anong sarap? Ba?
Ito nga masarap to, dali sa puno ko yan eh.
Ano yan?
Ba, kahit na, kahit ba, kahit sa
Pa,
Ano yan, kuya?
puno.
napakasuplado na ito, eh binibigyan ko ng chestnut.
Alin nga? Ah, nalaglag dito.
O dyan, eh sarap na ito.
Ba, masarap yan ha.
Eh minsan, eh di
Ayaw mo?
Ayoko, baka mamaya
pinangalo sa chocolate.
Oo nga, isang makadamya.
baka mamaya.
Pa, eto cute, sasabihin ko sa'yo, pag ito nakain mo, pa, puputi ngipin mo.
Maniwala.
Pa.
<laughs> Oo nga, oo nga.
Ayoko.
Eh maputi naman ito eh.
Oo nga.
Eh, gusto ko, pag ako kumain na, yung ano, yung tutubuan ulit ako, yung parang buo ng ngipin ko.
Cute, kasama na nga sa pagtubo ng ngipin mo to.
<laughs>
Ah, oh.
Ayoko, ayoko, baka makipot.
Bala ka, suplado ah.
Ayaw.
Ayaw ah, suplado. Ayos ah.
Eh, may naisip nga pala akong magic.
Ang magic, pre.
Anong magic yan ito, Mac?
Yung ano, yung namamagnet yung kamay.
Eh, wala pa ako nakikita niya, na Mac.
Oh.
Ang tanda ko na ito eh.
Wala pa. Wala pa.
Oo.
May pera ka ba?
Wala, pre.
Ikaw kaya may pera.
Oo, meron. Oh.
Oh, yan. Kapita mo, ikaw mag-camera. Wala kang pera eh.
Opo. Oh. <laughs> Ano bang magic yan, pre? Ano magic yan?
Mamagnetin ko lang yung kamay.
Ah, mamamagnetin mo?
Ayos ah, mamagnetin. Ang tanda-tanda ko na nito, may mamagnet.
Oh.
Ayaw maniwala.
Ayaw mo niyo. Paano yan, pre?
Oh, may pera ka.
Paano?
Oh, meron na dito. Pwede mo.
100. Pustahan.
Ayos ah.
Mamagnet.
Lampastan.
Sige, oh.
Yan, ano, okay, kapita mo.
Opo.
Oh, paano gagawin?
Pre, pag nanalo ka, tagsandaan tayo, ha.
Ano, kita ba? Ba, ayos ka, ano ka?
Wala ka ba?
Ba, pwede naman tig 50 lang eh.
Paano gagawin?
Isang daan na agad ah.
Oh, sige, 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 tag 50, okay.
Alam mo, Mister, ha?
Oo.
Oh, paano gagawin na ito, Mac?
Ayan. I-ganun mo kamay mo.
Oh, ayan.
Ang ganyan. Ano, kita ba kami?
Opo, kita.
Oh.
Papakita ko kasi para kasi makita yung magnet na gagawin ko. Eh baka mamaya hindi kita.
Opo. Kita, boss.
Magnet, ha?
Maniniwala ka. Yung kamay mo, kaya ko magnetin to.
Idol Mac, hindi ako naniniwala. Panalo na ako dito.
Ikaw, naniniwala ka din.
Ah, hindi pa, pre, hindi pa.
Sige.
Ay, yeah.
O, ito, game na.
Okay.
Game na, game na.
Oh.
Dapat yung hindi magagalaw, ate kasi mga.
Okay, ano?
Diba, magaling.
Magaling na. <laughs> Nadadala eh.
3!
Aba, aba.
Ano yan?
Mamagnetin ko yan.
Aba, ano ba sumunod? Ano yan, sumunod? Aba.
Ano yan?
Mamagnetin ko yan.
Aba, ano ba sumunod? Ano yan, sumunod?
Ano yung 100?
Ay, ito.
<laughs> Ano? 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 Ano sabi sa'yo? Sa mulo na lang.
Pre,
O, dito, halika kami. Baka palitan natin.
Ano, di ka makapaniwala ba? <laughs> Nadali mo.
Oo.